Icy Finger of Death. Ang Icy Finger of Death ay kilala rin sa tawag na brinicle. Bagamat nakakamangha ang weather phenomenon na ito sa ilalim ng dagat, ito ay mayroon ding dalang pinsala para sa anumang buhay na organismong madaraanan nito. Ang phenomenon na ito ay karaniwang nangyayari sa mga rehiyon na may napakalamig na klima katulad ng Arctic at Antarctic. Doon, ang temperatura ng tubig ay napakalamig, ngunit hindi nagyeyelo ang tubig dahil sa sobrang alat. Ang brinicle ay nabubuo dahil sa kombinasyon ng malamig na temperatura at mas mataas na salinity ng tubig. Kapag ang yelo sa ibabaw ay nabubuo, ang asin o brine ay naiiwan naman sa tubig. Dahil ito ay mas dense kaysa sa nakapaligid na tubig, ito ay unti-unting bumabagsak at lumulubog habang unti-unti nitong nagiging solid ice. Ang lahat ng madaraanan nito ay sasapitin ang isang malamig na kamatayan. Kabilang na riyan ang mga lamang dagat gaya ng starfish,